Dito na naman kami ni Ate Sana. Uy, ang labo naman ng camera ko. Dito na naman kami ni Ate Sana. Nagbubukas siya ng <laughs> pintuan.
Na?
Let's go! Ayan, natsyempoan natin. Natsyempoan natin, wala ulit tatay. Nung nakaraan nagpunta kami dito, walang tao hanggang ngayon.
Marunong,
Wala pa rin tao.
marunong, marunong na ako mag-akyat bahay.
<laughs> Akyat bahay, akyat bukas bakod.
Ito.
Ay, ang laki ng oh, lamesa. Ayan, ang laki ng lamesa, oh.
Sabi natin.
Oo. Hala, ay nako, sana. Hindi naman tayo makakapunta. Tingnan mo naman, kaputik. Eh, di ba umulan?
Hmm. Mm-hmm.
Ayun, oh. Meron ba talaga? <laughs> Wala akong makita.
Nakakita kapatid. Ano ka na, wala na.
Oo. Balik tayo, balik. Wala. Doon siguro sa unahan kasi doon yung sikatan ng araw eh.
Hmm.
Pero dito sa unahan wala talaga akong makita oh. Balik ka na, uwi na tayo.
Ito, pagka kailangan talaga nakabota ka dito.
Teka, sisilipin ko lang ng konti. Oh, tingnan mo ang putik!
Mm, sana nakabota ka dito.
Ala!
Oo, kaya nga nagbubota ko.
Hmm. May dala akong bota. Ayan oh, yung bota ko oh.
Hindi ko kayanin ng bota.
Ang problema, hindi kakayanin.
Napagdesisyon na namin ni Ate Sana, um, hindi na lang kami lulusong sa putik. Mamaya madulas pa kami. Tsaka iisa lang yung botang dala namin. Tsaka, isa pa, wala naman kami makitang Indian mango. Sabi ng mga nanay, ng mga tatay, madami raw. Yan, labas na lang kami. Wala kami makitang manggi, kaya hindi na kami lumusong sa putik. Yan, <laughs> sabi ko dyan, tara na Ate Sana. Ayan, pinapakita ko nga pala yung bota ko. Si Ate Sana walang dalang bota. Ako lang meron. Eh, yun, napagdesisyon na namin, wag na lang, uwi na lang kami. Wala mo kami makitang mangge. Yan, alam na namin yung ano, susi. <laughs> Kung paano bubuksan yung padlock. Nung unang punta namin dyan, nagpunta kami dyan, di namin alam, di namin nabuksan yan. Yung manukan ng mga tatay. Tapos yun, nalaman namin. Sinabi naman sa amin ng tatay kung ano yung ano, number ng susi niya. Yan, pauwi na kami. Ang daming puno. Kaso walang bunga. Indian mango yan eh. Patapos na kasi. Diyan, ng time na yan, nang pauwi na kami, nakakita kami ng mga ano, bunga ng santol. Tuwan-tuwa kami ni Ate Sana. Kaso, ang problema, wala kami nakuha santol <laughs> kasi may bakod. Yan time na yan. Ayan, tingnan nyo, may harang siya. Yun, sa loob, ang daming santol na baksak. Sayang nga eh.
Tsaka maulan yan time na yan, siguro kaya naglaglagan yung mga santol. Sana makakain ng santol. <laughs> Kaso wala eh. Inikot namin yan hanggang dun sa ano. Ayan, inikot lang namin dyan. No? Wala kami nakuha ang santol sa labas. Puro nasa loob lang yung mga baksak. Hingi sana kami, nakakahiya naman sa kapitbahay. Nangasim ako ng time na yan. Hanggang ngayon nga, na nag-ano ko, nag-e-edit ako eh. <laughs> Nangangasim ako eh. Ay si Ate Sana, oh, tinitignan niya kung meron sa ano, dyan sa labas ng bakod, kung merong santol. Kaso wala talaga kami nakita eh. Nakakatuwa. Ang lalaki ng mga saluyot, ang tataba. Yan, yung mga saluyot. Yung iba damo, yung iba saluyot. So tara na nga, uwi na kami ni ate. Wala kami nakuha. <laughs> Excited pa naman kami mangunguha ng ano, Indian mango. Kasi pantinda namin ni Ate Sana yun eh. Naubos na pala. Nabigyan kami nung una ng mga tatay. Tapos sabi niya maraming para baka maraming umano, nangunguha nung time na yun. Kaya wala na talaga kami nakita sa puno. So babalik na lang uli kami sa susunod na taon. Baka may bunga na uli. <laughs> Sa susunod na taon eh, no, pasaway ka. So ayan na po, pauwi na po kami ni Ate Sana.
Ay, kilala niyo to puno na to. Eto, pwedeng pang isis ng kaldero yan.
Oo, kamuti.
Yung magaspang, hindi ko nga lang alam kung anong puno yan.
Hmm.
Ayan o, tingnan niyo. Ayan o, yan.
Mm.
Kaso hindi ko naman alam kung anong ano yan.
Dati elementary
May bunga yan ah. Yan ang ginagamit namin noon.
Parang panlinis ng desk.
Oh, ay, Jesus Moriones. <laughs> Wala. Uwi tayong bigo. Patinda sana namin eh, kaso wala talaga.